Hi guys, umuulan sa Selinog Island. Ang gagawin namin ngayon ay mangawil. Merong mga isda dito sa kuan. Subukan natin mangawil. Kasi si Tata nangawil kanina. Ako muna yung mangawil ngayon. Nasaan yung ano? Okay. Nasaan ang ano?
Doon. Doon kay ano?
Itong ito.
Aw, panghuli ng nukos.
Nukos mamaya.
Ulang-ulang.
Mamayang gabi, oh. Ulang-ulang. Pangpusit. Oh, meron pa, oh.
May dala kami ano, reserba.
Ano? Pangpusit mamaya.
Ito, pang reserba namin to.
Reserba. Ngayon, sa ngayon,
Manghuli muna kami ng
manghuli muna kami ng isda.
Mamayang gabi na yung
Anong pain natin? Ta. Anong pain?
Tuyom.
Ah, tuyom, no. Tingnan na nyo itong pain namin. Wala kaming ibang kuan ano.
Ulam.
Ito. Kumuha ng pain si Tata. Kainan mo ta, ako ang maghagis. Baka swertihan ako. Sige, sige.
Oh. Ayun na oh. Hinagis na.
Baka swertihin.
Oo.
Idol.
Ayun na.
Oh, meron na.
Parang meron.
Idol, idol, idol.
Ayun! Meron.
First naming huli.
Oh.
Ito, oh. Ano yan sa kuan, kuhit buto dito sa kuan Bisaya. Kuhit buto. Yung kuhit buto, <laughs> ano yung buto dito sa Bisaya? <laughs> Buto, bastos yun. <laughs> Kuhit yung buto. <laughs> Oh.
Basta yung bago.
Maliit, meron na kaming pang ano, panghapunan. Oh. Mayroong yung kamunggay natin.
Ayun oh.
Ayun.
Malunggay oh. Ayun yung malunggay namin oh. Malunggay. Mamayang gabi yan.
Ito, gawin natin pain ito. Pero sayang, no? Para makahuli tayo ng malaki.
Pwede.
Pwede. Sabi. Tango ni. Pero gamay naman yung itong kuan. Taga. Maliit na yung ano, taga namin.
Oh.
Okay. First, yung lalagyan natin. Ah, hindi kuan yung mayroon tayo
Oh.
Tabang ito eh.
Tabang.
Patay ni. Isa.
Meron na isa. Manghuli tayo ng yung pulang isda. Managhoy.
Ayun oh.
Managhoy kaya? Meron kaya dito? Pero baka patay na. <laughs> Paghuli. Meron kaming managhoy dito.
Yan ka.
Oh. Ito.
Wala. Prinsip na lang.
Ito kanina, naubusan ng battery kasi solar yung gamit natin. Ito ang huli namin kanina doon sa malalim. Ito.
Ayun oh.
Ito. Ito. Oh. Malaki. Oh. Yun.
Meron pa yung pinakamalaki.
Meron pang dalawa, oh. Oh.
Oh, yan ang pinakamalaki.
Picture to, picture.